Talaga. Ano ba talaga eh? Kasi sinumilan niya na na sayaw eh. Sayaw na.
Ladies and gentlemen, palakpakan naman natin si Ate Ignacio!
Thank you! Okay na. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much.
From Bahrain!
Once again, they are O F W contestants from Al Khobar and from Bahrain. Palakpakan natin ng malakas! Oh yes. Okay. Na-disappoint kayo. Akala nyo si Coco Martin, ha? Eric Nicolas po, I am your host for today. Nag-enjoy tayo ngayon. Alam ko naman, alam niyo yung sasabihin ko. At uh, mamaya po, eh, paumanhin, dahil magbibigay po tayo ng respeto sa ating mga kaibigan dito sa Bahrain. Dahil ako sa probinsyano, dahil nalilito sila. Iba talaga pag nagsama-sama ang Pinoy kahit saan mang lupalop ng mundo. Isang salita lang po ang naiisip ko. Ang masaya. Yan ang Pilipino, di ba? Speaking of masaya, kaya tayo nandito ay para ibalik ang saya natin sa mga kababayan na nawalay sa kanilang pamilya para magtrabaho at bigyan ng magandang buhay ang mga pamilyang naiwan nila sa Pilipinas. Ito po'y bawi at bigay po ng Owwa para sa inyo para mag-enjoy. Palakpakan po natin ang Owwa. At syempre ang embahada natin dito. Palakpakan po natin ang malakas din. Okay? Mula sa Hatid Saya noong dekada eighty, nagbabalik tayo ngayon mula sa pamumuno ng ating mahal, okay, na administrator ng Owwa. Kaibigan ko po ito, talagang ang puso niya para po sa inyong mga kababayan saan man lupalop ng daigdig na nawalay sa kanilang mga pamilya. Palakpakan po natin.
Kasama ko ang may kapal. Ako pala'y naging isang hangad, naghahangad ang isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na Kahit nasa luha, mababayaran mo. Yeah. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang malapit. Nasasaktan ang damdamin, gulong ng buhay, patuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, sana bukas na sa ibabaw naman. Bakit ba ang naging wakas ng buhay ko'y ito? Maling hindi ko nagawa, bakit nga ba ako? Nadadaya ng katumbas sa salang di ko. Katarungay, bakit ba ganito? Na katulad kong nasa ibang bansa, inaapi, sinasaktan, kasama ay laging luha. Marahil ay hindi kami ang tanging pinagpala, may lalang dito sa balat ng lupa. Sino mapalad? Sino ang kaawa-awa? Ang ibang talo ang buhay ay alay sa bansa. Bagong bayani na ang sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami ka.
Kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan. Kulimot natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Balik saya! Kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan.
Ay, kasama ka na!